Abangan ang part 2 kung paano namin lutuin ang isdang huli namin sa trap.
Ngayon, bubuksan ko yung bubo trap dito, bubuksan para makita natin yung isda. Kasi nilagay ko ito mga kahapon, mga gabi, pumapasok yung isda. Kasi ang pumapasok man isda kay kunin natin yung parang, oh, malambot pa, no? Bago pa ito. Gabi pa yung pumasok yung isda kasi malambot pa. Oh, tingnan nyo. Parang presko rin, no? Oh, ito banak. Ito, hindi ko rin alam. Masarap ito isda.
So, lamudok.
Parang <laughs> lamudok.
Lamudok, lamudok.
Uy, wala ba?
Okay.
Okay, mga kasoya, kunin natin yung isda na nilagay ko kahapon. Banak. Ito natin ilalagay, ipiprito. Ipiprito natin.
Okay.
So, parang marami itong isda nakuha natin. <laughs> Lagay natin dito para maganda. Yung sibuyas.
Okay, so magluluto na kami ni Julius. So sinabawan yung nahuli namin sa trap na isda. Eh, so lagyan namin sabaw. Lagyan natin ng mantika. Yan. Yan. Natin ng kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap.
Sarap ito kay sinabawan.
Lagyan natin ng chicken cube. Pampalasa.
Oo, sarap.
Ilang, ilang. Ingredients natin, isda. So, anim lang yung niluto namin na isda kasi nga, dalawa lang kami ni Julius. Kami namin ng prito.
Sabaw, yan ang maganda sabaw. Yan, mga kasoya, Presko yung sabaw.
presko, presko. Lagyan natin ng pamintang durog. Ngayon, sunod natin ng namnam. Last ingredients natin, namnam.
Uy, masarap.
Chef.
Tikman natin yung luto ni Yatnin para masarap. Uy, masarap. Lasang-lasa. Uy, ito na lang yung tikman natin.
<laughs> Uy, tapang.
<laughs> Okay. Natin ng asin para masarap lutuin yung isda. Prito natin yung isda.
Okay. Uy. Sarap. Unang salang.
<laughs> Sarap. Kunin ko na yung last na salang. Uy. Sarap. Okay. Tapos na. Okay.
Kain po mga kasoya. Kain po.
Kain po tayo guys, kain po tayo.
Oh, salamat Father Dan sa GoPro. So,
Ito, isda. Prito.
Kakinig po. Prito guys. Prito, prito.
Sarap, sabaw.
Kain po, kain.
Kain po tayo mga kasoya. Father Dan. Basta mambo. Ibitago tamang bubuan niya sa alim na nakasay ganyan para kasada.
Ano nga, sabi ni Julius, positive daw or may madali lang daw huli ng isda paggamit ang bubo trap. Ang pain niya ay kanin lang, yung matigas na kanin.
Kanin.
<laughs>
Yan ang mapasok sa bubo trap. Ang pain niya yung kanin.
Pero dapat sa isang gabi, no?
Oo.
Bago pandawin yung bubo trap.
Isang gabi. Para maraming mahuli.
So, marami kaming huli. Samantala, dalaw lang kami ni Julius.
Oo. Kung hindi tayo maubos, bigyan namin sa mga kapitbahay namin.
Actually, nagpaalam na kami dito sa may-ari ng pispa na to. Kung saan dito kami nagstay. Out, Datumin, no?
Oo, si Datumen. At kung nagustuhan niyo ang video na ito,
Please subscribe and follow, like and share, comment down below para update kayo sa lahat ng videos namin.
hit the bell.
Team Soya, God bless.
Team Soya, God bless. Bye-bye.
Bye-bye.